Arestado ang 7 katao matapos mahulihan ng aabot sa 2 milyong piso ng shabu sa isang drug den sa Rosario, Pasig kagabi. Ang mga suspect posibleng nagsusuplay rin ng shabu sa mga karatig na lugar sa Metro Manila. Si Eagle News reporter Earlo Bringas sa detalye.
Sinalakay ng pinagsanib puwersa ng mga operatiba ng PDEA at NCRPO Regional Drug Enforcement Unit ang isang bahay na ginagawang drug den sa Rodriguez Compound, Tramo Rosario, Pasig City kagabi. Pagpasok ng bahay ng operatiba, inabutan ng katakot-takot na bulto-bulto ng shabu. Agad na naaresto ang may-ari ng drug den na si Dio Gracias Bañales Jr. alias Jr. at ang anim pang naabutan sa bahay na sina Ronald Francisco, Victorio Mediario, Joel Maglasang, Jade S.
O talagang hinahanap-hanap dahil kumbaga parang na-addict na. Ha? Hindi pa kayo sumubok na tumigil para magpa-rehabilitate?
Gaut, Jebrian Balasabas, Henry Bell, Ali.
Dalawang gamitan to.
Matagal nang minomonitor ng NCRPO RDEU ang target ng operasyon na si alias Junior dahil sa talamak na pagtutulak nito ng shabu.
Ang pinagbasihan kasi nito yung report na merong kasing drug den. Pero para magkaroon ng ganitong karaming drugs, ibig sabihin, nagdi-distribute sila or nagpapasa doon sa iba pang mga drug peddlers. Hindi sila kasama doon sa mag-surrender before, but namomonitor natin kaya nga naging subject sila ng ating case build-up operation.
Taong 2017 pa raw ay nasa monitoring list na ng RDEU si alias Junior, pero tuloy-tuloy pa rin ang ginagawa nitong pagtutulak at pagbebenta ng shabu, hindi lamang sa Pasig maging sa mga kalapit pang lugar. Lahat ng mga nasabat na drugs na ito dito sa Rosario, Pasig ay nagkakahalaga ng 2 milyong piso. Pero ayon sa NCRPO RDEU, posibleng na isusupply pa ito sa iba't ibang lugar sa Metro Manila, gayon din sa mga karatig probinsya.
Binibigay lang po sa akin yun. Dinadala lang po sa akin yung ano.
Anong partisipasyon mo dito, kuya?
User lang po ako, sir, gumagamit lang.
Kakasuhan naman ang paglabag sa Republic Act No. 9165, a Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, ang mga sospek.
This is one of the areas na napakalaking lugar na maraming depressed areas. And alam naman natin na nagta-thrive itong drugs, particularly shabu, dun sa mga depressed areas, sad to say.
Para sa Eagle News, Earlo Bringas, I am 1 with 25.